Wala nang tubig, oh.
Wala na! Wala natatapon! Si Joshua naman kasi yun! Natatapon dyan! Wala
Bakit magulo naman kayo kasi?
Nagbibideo! Hello! Hello! Bye-bye! Bye-bye!
Bati kayo kay Tito Henry.
Banglay, banglay! Tanga naman kami! Dito!
Wala na. Sige, wala nang tubig, oh. Tumapon na lahat.
Oh, nandito po ako! Uy, walang dyan.
Hindi na ako, ano?
Mapes ako dito!
Oh,
Uy, wag!
Mabasa rito, oh.
Ang dami nang natapon. Dito ka. Dito dyan. Oh, mag-hello, hello ka dun, oh.
Hello!
Bye-bye!
Tayo! Tayo! Bye-bye!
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 Bye!
Ang sarap mag-swimming!
Bye-bye!
Ang sarap mag-swimming!
Bye-bye!
Bye-bye! Bye-bye sa inyo!
Ay, bangka, bangka.
Thank you! Oh, meron na natapon doon. Uy, lubog tayo! Uy, wag! Uy, lubog tayo! Uy, lubog tayo lahat! 1, 2, 3, go!
Hello, Tito.
Ala! Hello! Ah, bye-bye!
Hello!
Hello! Hello! Ay, lubog.
One.
Hello! Huwag kayo awa! One! Nakatingin ka daw doon. Dali na!
Kasi ako dito.
Likod ng kayo!
Nagpapainit lang ako.
Thank you, Kuya Jeff! Sa pagbobomba.
Ano ko yung gusto?
Dito kami. Bye-bye! Bye-bye!
Si Lele, di nakaligo!
Si Laylay, di nakaligo!
Saka si Yan Yan,
Jamiro! Jairo!
Di nakaligo si Lele!
Bye-bye!
Sino to? Ay, Diyos ko. Hala kayo dyan, oh. Nagkakalaglag na.
Ay, do, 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 do!
Ikaw, dun kayo, ah. Ay! Uy!
Woo!
Uy!
Wow! Dito ka ah!
Ay!
Oh!
Higa ka lang! Higa!
Higa!
Anak ko! Dito!
Oh, dito ka, oh, dito ka sa malalim.
Nanonood na ako!
Nanonood na daw siya.
Nanonood na kami! Nanonood na!
Nanonood na. Oh. Oh, dito tayo. La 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 la. Woo!
Dalawa! Wag mo ginaganyan, oh! Dito daw kayo, oh!
Doon sa
Paano nga yan, eh? Jessa! Batang bigo?
<laughs>
Ay, matulog tayo, matulog tayo.
Ha?
Ano ba? Huwag ka daw dyan, oh!
Oh, dito ka na lang.
Ay! Sino lang
Ganyan lang, oo. Di nanahimik kayo.
Bye-bye, Tito.
Bye-bye, Tito! Bye-bye!
Kagulo naman nun.
Bye-bye, you!
Naman.
Little!
Hindi ko naman kasi kaparatot.
Tayong tatlo. Sila sa akin niya.
3, go!
Hindi ko.
Sa baba ka lang, Jay. Masira yan.
Di po ako umuupo. Ready! Ready! Set, go! May anak ko dito.
Kaduga niyo naman.
Ready? Na?
Dapat lulubog ah.
Yes. Ready.
Ready, set, go!
Set, go.
Go, tayo naman na ito.
Yeah. Hindi naman ako sorry. Sila lang.
Ahoy!
Ganito lang. Paalam! Paalam!
Hoy, may umihi.
Ay, ako dito eh.
Umihi ka, no?
Umihi si Miko!
Hindi, joke lang yon. Di ka joke.
Huwag kayong iihi dyan, ha.
Tulong tayo.
Baba.
Ay, ay, ako dito.
Ay, wow! Wag ka dyan, no? Sabi naman sa'yo.
Salamat, salamat.
Basta kasama mo.
Aw! Hindi, hindi to. Ready, set, go.
Oh!
Salamat.
Ano tayo?
Talo ka mag-dive tayo.
Ay, wag ka na nagdadala dyan.
Tama-tama naman tayo daw pag naunang lumabas.
Ano?
Ah, wag ka daw dyan eh. Kasakit-sakit na magagapit na eh.
Kaya, kapag tayo ako eh.
Ay, hindi ko eh.
Di sorry.
Ang sarap! Wala si Laylay! Kasi dyan eh.
Sana, nandito ka, Lay!
Wala ka naman! Kasi yan! Umuwi kasi kayo. Ang sarap maligo sa dagat! <laughs> Ang luwang-luwang! Ang lalim pa! Maalat! Dapat lagyan natin ng betsin asin.
Ang lalim-lalim!
Bawang! Bawang!
Dito ka ah! Umupo ka para hindi gaano lamigin.
Nalulunod na kami!
Upo lang tayo, upo lang tayo.
Giniginaw na po!
Upo lang tayo, yan. Ganyan. Oh. Parang hindi ganyan mo paa mo, para maganda.
Hindi ganyan. Paano?
Tapos higa tayo.
Ganito ah! Galaw-galaw mo yung kamay mo. Iba na na.
Oo, upo, upo tayo.
O, babay na kayo. Papatayin ko na.
Bye-bye!
Bye-bye!
Bye-bye!